Ang tanong is, bakit daw nagkaroon ng bakla tomboy?
Ang tao ginawa according to the image and likeness of God. Bakit nagiging image and likeness of God? Dahil maliban na meron tayong senses sa ating katawan, meron din tayong tinatawag na spiritual senses. At yung spiritual senses, yun ang intellect at free will. Yun ang dahilan kung bakit nagiging image and likeness of God tayo. Na the five generals of Satan, merong iba't ibang eksperto. Mula sa pre-love movement, yon ay si Bull, no? Kaya dami ngayon na nag-live-in, dami ngayon na mga sex outside marriage, dami ngayon na kinasal sa uh, huwis, kinasal sa mayor. Y- iyon na pangyayari, uh, tinatawag yan na pre-love movement. Iyon ang katuparan sa Unang Timoteo Kapitulo four one three na sa huling mga araw may mga humihiwalay sa pananampalataya at makikinig sa aral ng demonyo na nagbabawal sa pag-aasawa. So, yon ang tinatawag na pre-love movement. At nagsimula yan sa Gnostics, no? Ang aral ng Gnostics, marriage is wrong, but free love and suicide are good. All animal foods are to be avoided. Then, yung atake kasi ng demonyo, mula sa ordinary and extraordinary demonic attack, nasa level na yan sa ordinary, ah, extraordinary, yung tinatawag na demonic obsession. Ano po yung demonic obsession? Ang titirahin ng demonyo ay ang isipan at damdamin. Simula pa sa bata, ilagay niya sa damdamin at isipan, kung ikaw lalaki, hindi ka lalaki, babae ka. Kung ikaw babae, hindi ka babae, lalaki ka. Si ang ang general ng demonyo sa tinatawag na homosexuality in feminine uh, form ay ang pangalan si Lilith. No, Lilith na demonyo ayon kay Father Chad Ripperger. So, diyan maglalaro yan sa uh, isipan. Pero, Ilagay din sa isipan, wala ka nang magawa. Di yan totoo. Dapat hindi ka magiging i-control sa damdamin at isipan mo. Ikaw ang mag-control sa damdamin at isipan mo. Meron kaming na-invite na speaker mula sa Maynila dito sa uh, na, nagiging speaker sa Tangub City, no? Siya'y matagal panahon na baklang-bakla talaga siya at grabe ang addiction niya sa lust. Uh, ayon sa kanya, nagdala pa umano siya ng lalaki sa kanilang bahay at uh, nakita siya ng kanyang ama. Ang akala niya na pagalitan siya sa kanyang ama, ngunit uh, wala lang. Kaya mas nagiging lumala pa. Pero sa kaniyang sariling pagsisikap, nabalik siya sa pagiging lalaki talaga. At uh, ayon sa pag-uusap na interview ko siya sa uh, istasyon D X D D, ayon sa pag-uusap namin, meron pang mga kasama umano niyang mga bakla na nagsasabing, di ako maniniwala na naging la- ganap na lalaki ka na ngayon. Ang sagot naman niya na talagang iniwanan na niya ang pagiging bakla, uh, nagiging lalaki na siya. Ang mahirap lang umano niyang iwanan yung masturbation. Yon ang uh, pahayag niya. Pero nabalik siya sa pagka-lalaki. Meron namang isa na uh, bakla, na baklang-bakla talaga. Pero nang na-process siya sa office at then after deliverance, nabigyan siya ng role of life, araw-araw nagsimba, monthly confession. Sabi niya, nawala talaga ang kanyang atraksyon sa mga lalaki. No. So, yun. Kailangan lang lalapit tayo sa sakramento at sa grasya ng Diyos. Huwag kayong maniniwala na hindi yan mabago. Tandaan natin, kahit ano katigas ang puthaw, pag yon ay ilapit sa apoy, matutunaw yan. Ganon din pag tayo'y lalapit sa kabanalan sa pamamagitan ng mga sakramento sa simbahan.